James Reid dedma sa isyu kay Liza Soberano, pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. Mukhang dedma si James Reid sa isyu na nilayasan na siya ni Liza Soberano ha. Ayaw pang magbigay ng comment ng kampo ni James tungkol sa isyong yun. Pero hindi na nahimik lang sa isang sulok ang CEO ng Careless PH dahil super busy siya sa kanyang mga ganap. Matapos tanghali na isa sa Asia's Most Stylish Celebrities ng Tatler Asia Magazine, si James din ang latest cover boy ng isa pang glossy magazine, ang Future Forward. Pinusuan nga ng netizens ang mga photo at video na kuha sa nasabing launching nitong Lunes. Gwapong-gwapo ang fan sa latest photoshoot ni James. Habang pinag-uusapan sa online world ang di umano'y sigalot between James and Liza, enjoy na enjoy naman sa pakikipag-party ang huli kasama ang girlfriend na si Isa Pressman at iba pang mga kaibigan. Masayang-masayang ang aura ng singer-actor at mukhang walang paki sa naglalabasang isyo tungkol sa kanyang company. Chika naman ng ilang supporter ni James, hindi totoo ang mga hanash ng ilang netizen na walang career ang singer-actor at wala rin itong karapatang magpatakbo ng career ng ibang artists like Liza. Sigaw nga ng mga fanny, busy si James da maraming bagay, hindi lang siya visible sa TV at movie. Yun na yun. Anong masasabi nyo sa ating chismis ngayon? Mag-comment na at subscribe para updated ka sa latest chika na gaya nito. Maraming salamat po.